Good morning! Pa second floor na naman nga ang titirahin namin ngayon. May siding na, kinabit na rin. Ganda ng kulay na white, elegant. Magsisimula tayo sa entrance receiving area. Mga Japanese house nga po pala rito sa Japan. Mas importante sa kanila ang malaking receiving area para may privacy daw sila. Mas sa atin sa Pilipinas ang entrance, diretso sala. O, ito nandito na tayo sa kitchen and counter. And then, aakyat na naman tayo dito sa stairs. Medyo hindi elegant yung hagdanan nila dito. Medyo super simple lang. At akyat natin dyan sa banda left, makikita natin ang walk-in closet. And then, may isang room. And then, isang room ulit. Master's bedroom. Naka-fix na rin yung mga cabinet nila.
Titignan natin dito sa kabila ang isang cabinet na puro siya kahoy. Yan ang pangarap kong bahay na puro kahoy. Ito na po yung bathroom. Napakaganda niya. Simple lang but elegant.
Kung makikita nyo po mga kabise, halos puro kahoy diba yung ginagamit namin. Pero sobrang ang titigas ng mga kahoy niyan kasi uh, halos uh, tuyong-tuyo na po siya bago namin ikakabit. Halos patapos na rin po yan. Thank you for watching!